Hello mga palangga. So karon mga palangga, nilaag na pod ang inyong inday. So naa ko diri sa may isa ka laaganan nga dili kay siya ilado. Actually dili kay siya ilado kay ako ra man ang naa diri karon. So karon mga palangga, magpadayon ko sa akong pagbaktas-baktas diring lugar ah. So samtang akong ginapaabot ang akong forever. Sana all my forever. Ayan mga palangga, so tuyok-tuyok kung saan ako ni akong kamera mga palangga. So sama sa inyo nakita, aduna tay nakita nga baka mga palangga. So dili na to sila pwede duolon kay basig manipa ni sila mga palangga ba. So hadlok po kay basig paantaan ni ba no. So karon mga palangga, tuyok-tuyok lang gyud na tuyok lang gyud ni lugar ang mga palangga. So samtang free pa ni nga lugar, naa ra ni diri sa Davao City mga palangga. So dili pa siya fully developed pero kabalo ko maabot ang panahon mga palangga nga mahimo ni siya usa ka tourist spot, tagsaon sa mga tawo tungod sa kanindot sa lugar. So peaceful ang imong huna-huna pag naa ka diri, pag gusto ka magmuni-muni, pwede kayo ka moadto diri ah, magmuni-muni ka diri ah. So kay dili kayo siya saba, layo pud siya kaayo sa mga kuan sa sa kasalsada sa saba. Mao nang pwede maka-concentrate jud ka sa imong gusto nga imuni-muni diri mga <laughs> palangga. So karon mga palangga, o naa tay nakita nga duha ka dalan mga palangga. Pero dili dili ta pwede diri mosulod mga palangga kay basig ma-wrong turn ta o ma-right turn ta, murag salida mga palangga ba. So nara ang isa ka dalan mga palangga, duha ni siya ka dalan nagsanga. So mao na isa ka dalan. Yan. Tapos naa pod diri ang isa ka dalan mga palangga. Yan. Kung gusto ka og kalinaw sa imong panghuna-huna, pwede kayo ka moadto diri mga palangga, pwede kayo nimo ni siya duawon nga lugar samtang free pa no. So akong gibuhat, nag-video-video nag nag-video-video ra gyud ko diri mga palangga kay siyempre mahadlok ta mag magsuong-suong aning lugar ba nga dili kayo nato abisado. Ayan, so nindot kayo siya nga lugar. So ayan. So di sa tinuod lang mga palangga, giabot ko kahadlok ani kay siyempre mga kuan pa ni, mga kakahuyan pa ni, pero nindot gyud siya mga palangga. So ayan mga palangga, so ayan, ayan mga palangga, so kailangan na jud ko mobalik mga palangga kay malay basin diay mga palangga no, ma maabot na gyud diay ang akong forever mga palangga. Basig moabot na diay ako ang forever mga palangga. So uh, sa, ganiha ra ko diri nabaktas-baktas mga palangga pero wala gyud ako ang forever pa. So pero sige lang mga palangga kay moabot ra na sila sa tamang panahon, so dili lang ta magdali kay moabot ra na ang atong gipaabot. Char. <laughs> So magpadayon ko sa akong pagbaktas-baktas mga palangga. So kinahanglan nato ni ang pagbaktas-baktas, ang walking-walking kay syempre busy ta sa atong kinabuhi. Kinahanglan gyud ta magbaktas-baktas. So para exercise atong lawas ug mahimong baskog ang atong panglawas. Ayan, so padayon ko sa pagbaktas-baktas diri ah. Ayan. So Wala ko'y kauban diri ah, kay ako ra gyud nag-inusara. So ako pang ipaabot akong forever diri, wa pa gyud tawon siya oy, kaluoy ba ni Inday diri ang ibiyaan sa akong forever. <laughs> Oh. O di ba mga palangga, sakit kaayo biyaan og forever mga palangga, oy sakit kaayo moasa mga palangga, pero sige lang. Kay mao na atong papel diri sa kalibutan ang moasa samtang naa pay pag-asa. Ayan, so balik-balik na ko diri mga palangga ha. So tanawa ninyo mga palangga, makalaag mo diri mga palangga, makaingon jud mo mga palangga nga nindot ning lugar mga palangga. So tanawon nato. Yan. So wala, di ba mga palangga, walay tao mga palangga tungod kay ako ra nag-inusara mga palangga. Ako pa ning ipaabot ang akong forever diri ah. So thank.